Kamusta? Ako nga pala si John at sa video na ito, pag-uusapan natin ng limang pinaka-aktibong bulkan sa mundo. Pero syempre, bago tayo magsimula, huwag mo kalimutang i-click ang like, subscribe at bell icon para updated ka sa mga bago nating video. Ops, teka, huwag kang mag-skip, mabilis lang ang kwentong ito. Unahin natin sa number 1. Una sa ating listahan ay ang Kīlauea ng Hawaii. Isa ito sa pinakakilalang aktibong bulkan sa mundo dahil halos 3 dekada itong tuloy-tuloy na pumuputok. Ang lava nito ay unti-unting umaagos pababa ng bundok at minsan ay diretsong dumadaloy patungong dagat na nadadagdagan ng bagong lupa sa isla. Pangalawa natin ay ang Mount Etna sa Italy. Ang Etna ay halos hindi nagpapahinga. Madalas itong may maliit na pagsabog at lava fountains. Dahil sa laki at aktibidad nito, isa ito sa pinakasikat na bulkan sa Europa at patuloy na binabantayan ng mga volcanologist. Pangatlo sa ating listahan ay ang Mount Merapi ng Indonesia. Ito ay kilala sa malalakas na pyroclastic flows, mga alon na sobrang init na hangin, bato at abo na mabilis bumababa mula sa bulkan. Sa kabila ng panganib, nananatiling maraming tao sa paligid nito dahil mayabong ng lupa sanhi ng madalas na pagputok. Pangapat ay ang Villarrica ng Chile. Isa ito sa mga kaunting bulkan na may permanentang lava lake sa bunganga. Dahil dito, madalas itong naglalabas ng lava fountains at makapal na usok. Isa rin itong popular na destination sa mga volcano watchers. At ang panghuli ay ang Sakurajima ng Japan. Isang bulkan na halos araw-araw may maliliit na pagsabog. Dahil napakalapit nito sa lungsod ng Kukushima, isa ito sa pinakabantay na bulkan sa mundo. Ang saklaw ng kanyang mga pagsabog ay minsan umabot sa mga kalapit na komunidad. At ayan ang limang pinakaaktibong bulkan sa mundo. Ang mga bulkan ay nagdadala ng panganib, pero sila rin ang humuhubog sa ating planeta at nagbibigay ng mayamang lupa para sa mga komunidad. Kung gusto mo pa ng ganitong educational content, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Maraming salamat po sa panonood.